Hello guys, good morning. Ito, ano tayo ng malunggay. Sinamahan ko siya ng talbos. Ay ating gugulayin, napakasustansya. Andito kami sa Trece, sa aking kapatid. Ayan. Kami ay umaga, nagre-ready kami ng aming gugulayin. Dito, ang tataba ng malunggay, sobrang lalaki. Ang lalaki ng malunggay.
Ayan, shout out sa mukha.
Tapos, habang kami ay